Okay mga ka-smiling, hello, good afternoon po sa lahat po. Ako naman yung lingkod Mr. Smiling Samal, Yahoo! Manood tayo sa mga view-view dito mga ma'am, green na green. Ito po ay ang Club Samal sa Davao. Sa Samal pala, Samal. Davao manoon. Sa Samal. Okay. Okay. Punta tayo ng Katagman. Oh, gagawa. Ito po yung dati ng mga Coco Beach. Ito pong dati mga beach po mga ma'am. Coco Beach, El Magic dati. Ito po mga beach po dati ma'am. Pero ngayon nag-close sila, bininta siguro. Wala na. May-ari na po, iba na po. Okay, balik tayo. Yan po na lugar na yan is yan po ang Isla Beach. Dito sa Kinawiton, Babak, Samal. Okay. Okay. Hello! Okay, wala karinig yung bata natin, turuan ko. Oh, ito po ang beach po sa Isla Beach po mga ma'am. Dami po mga ligo dyan pag tuwing Sabado. At ngayon is medyo hindi pa madaming tao ngayon. So, ito po yung daan patungo ng Katagman, mga ma'am. So, takbo tayo. Tandaan lang. Marami po mga beach sa loob mga ma'am. Doon no, sa loob. Dami. At ang sa akin po talaga is hindi ko pa naikot ang lahat ng mga beach dito sa amin sa Samal. Kasi po is hirap sa pangpira kasi kailangan lang na kailangan mo mga kasmal kasi hindi tayo makapag pasok kung walang bayad. So, pasok tayo dito. Wow, overlooking talaga yan. Okay. Hinahawak kong cellphone sa pikas kamay ko. Wow, ang ganda ng mga view dito, ma'am. Mga malaking mga beach yan, ma'am. Mga mayaman talaga yan. Uy. <laughs> Okay.
Okay. Patungo po ito ng Limaw. Oh. Ito po ay malamig talaga ang lugar, magbaktas-baktas. Okay. Magbaktas-baktas. Dito po ang halo-halo po mga ka-smile. Halo-halo po. Maghalo-halo ka dyan. Marami po dyan. Boko, boko, boko. Halo-halo. Okay. Share ko lang sa inyo itong mga lugar. Oh. Okay. May mga beach na sa loob dyan po. Eh, hindi ko na ma-memorize sa mga name. Sun Shores Beach Resorts Restaurant. Ah, may mga beach ito po mga ma'am. Okay. Mag-ingat talaga kay may baka. Okay, patungo na tayo sa may ano tawag no? Paradise. Paradise po yan. Grabe na. Dami talaga mga ano na ito. Nagkaiba ng lugar. Ito pong Paradise, mga ka-smile. Hindi pa ako nakapasok dito. Woo! Sakay! <laughs> Masayro sana ako kay pang sideline po mga ma'am. Walang sumakay. Okay. Okay. May mga aso, ma'am. Mag-ingat talaga tayo patakbo kasi ang dami yung aso dyan, mga ma'am. Ang hirap. Magbantay-bantay talaga tayo sa patakbo. Ang aso, marami pong aso. Okay. Costa Marina po. Ito po yung mga beach po sa Costa Marina po. Okay po, Costa Marina. Green na green ang mga lugar po. Okay, dami po mga puno pa. Yuhuu! Takbo tayo, takbo! <laughs> Ito pong beach resort po sa Chimas by the Sea. Diyan sa baba po ma'am, pero natakot ko dyan. Kasi napaka baba kasi.
Hindi, motor. Motor ka. <laughs> Okay. Try ko kasi mag-sideline. Ah, ang ganda mga beach ito. Beach talaga ito mga ma'am. Discovery Beach. Discovery Beach. Okay, malaki yan. Mahal siguro yung entrance mga ma'am. Okay, dito na tayo sa may ano, Limaw, Limaw, Limaw. Okay. Makita natin mga view po mga ma'am. Ito ang Azalea ba? Azalea view. Okay. Overlooking. Siguro kung magbili ka ng lupa dito mga ma'am. Dito kung makabili ka ng lupa nako, ang mahal siguro mga ma'am. Wala talaga, wala na ang aking dating pinuntahan ma'am ba. Dito ko talaga nag-vlog noon yung may buko shake, buko juice. Wala na, halo-halo. Okay, dito na tayo sa Alia. Azalea pala. Azalea. Wow, overlooking. Azalea po mga ma'am. Dito na tayo. Overlooking po mga ma'am. Azalea. Ito po Azalea ng Samal. Kita ang Davao po ma'am. Wow. Overlooking Azalea. Diyan lang tayo ngayon kasi ano kasi may puntahan pa ako mga video-video lang tayo sa mga gilid-gilid. Okay? Okay, continue tayo, ma'am. Okay, continue tayo. Takbo! Takbo! Ah, dami mga makita ang building na ngayon. View, view. View tayo. Hinang tawan mo, papakasakali, bago bang isipan mo? Okay. Okay, okay. Ito po ang elementary po sa ano, Limaw Batitres. Okay, school. Patungo tayo ng Katagman ha. Okay. Ito na naman.
Takbo! Okay mga smile. Ito lang muna aking share sa video nyo. Ito lang muna aking share na video mga smile. Dandaan sa mga lugar ng view. Sana po ay makabahagi naman sa inyo ang mga place na ito. Ako naman ikaw, Mr. Smiling Samal. Kita pa rin tayo next. Bye!